Sobrang ganda ng panahon ngayong araw. Maaliwalas ang paligid at sobrang presko ng hangin dito sa bukid.
You need to hold there another side.
Where?
Both side. <laughs> Good job, Papa. Good job, Mama.
Молодец, Кись. What you did, Brock? <laughs> Why you need this?
I need to put soil here.
What the have bottom? Maybe need hole, make hole.
Yeah, you can make hole here.
Сейчас будем красить, зайчик. Пока верный компаньон.
Papa, Papa, where's me?
No need compost. Hmm?
No, the soil is very...
Mango need compost?
Mango, you can put just directly. For small seed like mine, what I bought it. Now we have to dry that here outside.
Mama.
Yeah.
Oh,
Pata, Yuri. <laughs> Yuri is so excited.
<laughs>
<laughs> Oh no. Oh no. Oh no, he's coming. <laughs> Paint, he said paint. <laughs>
hi.
You want to paint?
Me too, me too.
I will show you.
I want to be.
Смотри, иди сюда.
Ah, he's gonna get so dirty.
Papa, I want to be.
Вот это. Вот так.
Okay.
Окей?
Ay, ay.
<laughs>
<laughs> Yuri, that's enough.
Ой!
Ay!
<laughs> Кисюня, аккуратно, аккуратно. Все, все.
Be careful, okay?
Все, зайчик, давай туда.
Careful. Don't splash it. Don't spill it on your t-shirt.
Все. Все, Кисюнь, давай туда.
Oh. Paint there on the bamboo.
Малыш. Зайка, давай, все. Достаточно, давай туда. I maybe close. Maybe put here.
And he will say, I cannot open.
Ой, it's yellow now.
Ay!
Oh, it's beautiful.
You destroyed my
It's my art.
<laughs> art. Your accidental art.
Nice.
You paint this one.
Need to wash it.
Just use this small broom or brush. Dry. Let's check. It's gonna get dry. I think the plant will drink it. Yeah? I mean, I'm sure the <laughs> plant will drink it, so it will not fall.
But maybe not.
But it's slowly because it doesn't have.
Какой бамбу красивый сделал. Молодец. Молодец, киска. Желтый.
Talagang masaya kami sa buhay namin dito sa bukid. Tahimik ang paligid dito at malayo kami sa gulo at ingay. Nagpapasalamat kami na may kakayahan kaming mamuhay dito ng komportable. Totoong masarap manirahan dito sa bukid, lalo na't kung hindi kayo nahihirapan sa buhay. Yung hindi mo na pinoproblema kung ano ang kakainin nyo sa araw-araw, may savings kayo in case of emergency, hindi na pinoproblema ang pera para sa araw-araw na gastusin, walang utang at may source of income. Maswerte kami at hindi na namin kailangan pumunta sa opisina o lumayo sa pamilya para lang magtrabaho. Nagagawa namin kumita ng pera na nasa bahay lang, kompleto at palaging magkasama kami. Maraming time para makipaglaro sa aming anak.
You think your chick think it's playtime with Mama and Papa? <laughs>
Itong paggawa ng DIY pots ay parang bonding na rin namin kasi nitong mga nakaraang araw ay talagang sobrang nabisi kami sa mga kanya-kanyang obligasyon, kanya-kanyang trabaho. Hindi namin mapufulfill ang ganitong buhay kung hindi dahil sa pagsisikap namin, lalo na ng aking asawa.
Wow.
Careful with your fingers. You're also holding the <laughs> shoot him.
So, so strong.
He's also holding that.
No.
Sobrang laki ng pasasalamat ko at si Dmitrii ang naging asawa ko. Napaka-responsableng ama at asawa. Walang bisyo at mapagmahal. At laging inuuna ang aming pamilya. Napakabait at maalaga.
А, зайка.
Sana'y dumami pa ang mga lalaking katulad ni Dmitrii.
<laughs> Look. Осторожно, кись.
Aha.
Kaya kayo girls, mga single dyan, piliin yung mabuti ang inyong mapapangasawa.
Yeah, a bit pink, but
Yung responsable, yung makakatuwang nyo sa buhay nang hindi kayo papabayaan at ang inyong pamilya, ng inyong magiging mga anak.
That's our buko. That's the real buko.
Hey, Mama, don't do the buko.
You drink water. Ah, it's buko? I didn't know.
<coughs> funny.
<laughs> Funny.
Need to put print ice. Maybe like that. Put ice.
<laughs>
<laughs>
And you put
Mommy, mommy, mommy.
beautiful.
Mama.
Let's go. Let's put it there. Let's go.
Mommy. Mommy. Mom.
We need some plate here, yeah?
Have but big plate. We have the in Yakimovsky box. Big plate. Так, вот наш.
So, ayan na guys. Natapos na ang aming bakod. May ano kami dito, gate. Bibili pa kami ng kadena at saka panglock nito. Sa ngayon, ito muna. <laughs> Temporary. Ayan. May bakod na kami sa buong paligid ng bahay. Much more safer na ngayon. Dito yung ano, isang garden area ko. Gagawin ko tong garden area din dito. Kasi may mga tanim na ako dito. May ano na kami.
Ganito, tapos, oh, may munggo. <laughs> Oh, hindi to munggo. Ano pala to? Ano ang batong sa ano, balatong. <laughs> Balatong to sa amin dito sa Negros. <laughs> Sa Dumaguete. String beans, guys. Tanim to ng mga trabahante na gumawa ng bahay namin. May tinanim din ako ditong mga lemongrass, oh. Mga lemongrass. At saka ito yung ano ko, sibuyas, dahon. At malunggay, may maraming malunggay dito. May malunggay pa dito. Ayan, may ano pa ako dito. Nasa labas ng bakod ang isa kong pinya. So dito guys, gagawin ko din tong garden area din ito dito. Maglalagay ako ng mga garden beds dito para sa mga gulay at saka doon din. Mga herbs at mga gulay ang gusto kong itanim. Tapos, ano, mga prutas like watermelon kasi favorite na favorite ni Yuri ang watermelon, guys. So, ayan na po, may bakod na kami. Okay naman yung bakod namin kasi hindi nakakalusot yung mga manok dito. Ayan na. Plano naming lagyan ng paint. Siguro puti or kaya ano, I don't know, parang puti mas maganda. Or ganito na lang, i-varnish na lang namin para hindi madaling masira. Dito naman banda, gusto kong patagin to. At saka, o kaya hindi kasi masyadong patag dito guys. Pero gusto kong taniman to guys ng mga ano, carabao grass o kaya frog grass pa. Papadamihin ko yung mga frog grass dyan or carabao grass. Para dito makapaglaro si Yurchik. Kasi maganda dito banda. At saka itong mga puno ng niyog dito ay ano na lang namin, ipapamaintain namin. Pakuha namin yung mga ano, mga buko para iwas disgrasya. Papamaintain namin to, ipapakuha namin yung mga patay na mga ano, sanga-sanga, ay mga dahon-dahon. Sobrang fresh ng hangin dito sa bukid. Ayan si Baka, oh. Feel namin buntis si Baka, guys. Sana naman hindi.
Ipapaano naman siya, ipapa-sterilize. Pero after na daw ng second period niya. Sabi ni Dmitrii, mas maganda daw after ng second period niya. Kasi first period pa lang niya yun nung isang buwan. Tsaka plano din namin guys ay ipa-close namin tong ano namin, silong namin para hindi makapasok yung mga aso. Anyway, wala na namang asong makapasok na ngayon kasi may ano na kami, may bakod. Pero di kasi magandang tingnan ganyan sa silong. Tapos gawin namin storage room, storage. <laughs> Tapos gagawa kami ng storage dyan sa may silong namin at ipapa-close namin. Pero ano na, after na yun na magawa yung second room namin, papa-close namin tong silong. Kasi papagawa pa kami ng second room doon sa likod at tas ano pa, isang veranda pa doon sa likod. Gusto namin ng mas malaki-laking veranda. At saka veranda na facing sa bukid. Kasi mas maganda ang view doon.
Okay, Mama, Mama, can jump. Mama.
Dance.
<laughs> Mahulog.
Mahulog.
I get fall down.
I get fall down.
I get fall down the rock.
Mahulog.
Yeah, come back.
<laughs> Say mahulog.
Mommy.
<laughs>
<laughs>
Mahulog. Scary. <laughs>
Look, I want to play me.
Baka also wants to climb.
Yeah, yeah, over.
Para sa aming tanghalian naman, napagdesisyonan namin na bumaba sa aming lungsod at dito na kumain sa isang restaurant. Minsan kasi namimiss din namin kumain sa isang restaurant. Masarap kumain ng mga pagkain yung hindi ikaw yung nagluto at saka yung mga pagkain na minsan nyo lang kinakain.
Chai for baby.
Yuri!
Cheese.
Hi! Say cheese!
Cheese. Арбуз хочешь? No. I don't like something here. I just leaves hard.
Yummy.
You don't eat that.
Yummy.
What?
Yummy.
Yummy? You eat rice, baby. This one is yummy. I like this one. Satay wrap.
Хоть.
At pagkatapos naman namin kumain ng tanghalian, ay pumunta kami sa isang tindahan ng mga clay pots.
Зайка, не надо, не трогай. Не трогай, кись.
Pipili ako dito ng mga clay pots na magustuhan ko para sa aming mga halaman doon sa bukid.
Не трогай.
Nice. Nice.
Nice.
Very nice.
Bumili lang ako ng mga ilang pirasong maliliit na clay pots at pagkatapos ay umuwi na kami.
Кись.
The one this donkey.
Кто это?
But the one this donkey.
Кто это?
The one the photo.
Will you pay?
Гномики?
Mama, Mama, the one this.
270.
Гномики?
Monkey.
<laughs>
What?
Monkey.
Гномики.
Monkey?
Гномики.
Ngayong araw naman, si Dmitrii ay nililinisan, pinupunasan niya ang aming mga glass windows. Siya ang in charge na maglinis ng mga windows namin kasi siya ang may mahabang mga kamay. Hindi ko kasi masyadong maabot itong mga windows namin sa labas, kaya siya ang naglilinis. Si Yurchik naman ay tinutulungan niya din ang kanyang ama. Habang ako ay naglinis at nag-organize naman ng aming kusina. Maganda na naman ang panahon ngayong araw, walang ulan at hindi masyadong mainit dito sa bukid. Ang aming kapitbahay na si Lenlen ay nandito kasi hinire namin siya na maglinis dito sa aming bakuran isang beses sa isang linggo. Binubunot niya ang mga damo na tumutubo dito, except sa mga carabao grass, at saka nagwawalis din siya minsan. Pero isang beses sa isang linggo lang siya nagtatrabaho dito. Kasi sa mga ibang araw ay kami lang din ang naglilinis ng aming bakuran.
Ako sa sibuyas ay pati si makita mara.
Sa hapon naman ay napagdesisyonan ko na magluto ng barbecue dito sa labas ng aming bahay at inimbitahan namin ang aming mga kapitbahay kasama si Lenlen, kanyang asawa, mga anak, at saka yung mga ibang kapitbahay namin. Yung kapitbahay namin mga ano sila, apat, tatlong pamilya sila. Pero mostly mga ano lang, magkakamag-anak lang din sila nila Lenlen. So yung mga kapitbahay namin na malapit dito ay yung mama ni Lenlen, yung kapatid niya na may asawa na rin, may pamilya, at saka si Lenlen at ang kanyang pamilya, at saka yung iba naman nilang relative din.
Yeah. Sige, tuwang, tuwang.
Natuwang. Gabakilid po ning atong kuan.
Where is other Where is other
Kokray mo.
Ay, ako mo hulman. Oh.
chair I got?
Kini ra gali ako.
Ada.
Where is other chair I got? It's
Aw.
I don't know.
broken.
San Mig Light. Oh, wa ko kasabot.
San Mig Light.
Aw.
Kung kinsay mo kaog rice, magkaon ra mo.
Oh, gani. Hoy, kaysa ko na mo kablo to.
Rice.
Oh. Manang may el. Ko kasabot. Na. Eat. Ready to eat.
Ready. <laughs> Kumbate.
Bati na, Bruno.
What is it?
Nag-enjoy din si Yuri kasi nandito ang kanyang mga kaibigan at masaya kami na nakabanding namin ang aming mga kapitbahay para mas lalo namin silang makilala.
Yuri already eat. Tabian. Ate ko lipay kay siya nabot iyang mga friend.
Hay, amin. Ginoo ko.
Okay, hug.
Bless mo dito, bless.
Ah, hihag.
Mas lalo din nila kaming makilala. Gusto namin na mapanatili namin ang magandang relasyon namin sa aming mga kapitbahay para talaga ay magiging masaya at matiwasay ang aming pamumuhay dito sa bukid.
Na happy birthday. Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the Sun and dried up all the rain, and the itsy bitsy spider went up the spout again. Sing. Itsy bitsy spider.
At ayan lang po mga kaibigan. Magkita-kita po tayo sa susunod na mga vlog. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Mag-ingat po kayong lahat.